So ngayon mga idol, so may gagawin po tayo ngayon sa bahay. So magkakabit po tayo ng sticker doon sa mismo hagdanan namin. So ngayon papakita ko sa inyo kung paano gawin yung mismong uh, sticker decal dito sa hagdanan namin. So gumawa ako ng layout mga lods. So yan, ito yung ginawa kong layout. So family, faith, happiness, dream, hope, saka love. Niready ko na yan. Tapos ikakat natin dito yan sa mismo machine namin. Yan. So start na natin yung mismong sticker. Ikat na natin. So pakita ko sa inyo mga lods. So start na natin dito. Send na natin dito. So eto. So bawasan natin force. So gawin natin speed natin dito mga five lang. So ready na to. So cut ko na yan. Send ko na yan. Boom. So magkakat na yan mga idol. Ikakat na yan yung mismong gawa natin. Yan mga lods. So ikakat na ng machine yan. So hintayin na natin matapos. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano idikit doon mismo sa hagdanan namin. So ayan mga idol. So matatapos na. So nakikita nyo na yung mismong cut ng machine. O ayan yung happiness at yung mismong family. So ayan. Matatapos na yan mga lods. So hintayin lang natin at idikit na natin yan sa mismo hagdanan. So ayan, tapos na mga lods. So ito na mga idol. So ginupit-gupit ko muna. So inisa-isa ko muna. Tapos babaklasin na natin yung mismong sticker. So medyo mabusisi nga lang to mga lod. Kaya minsan talagang kailangan mahaba pasensya mo. Minsan kasi pag sa pagbabaklas, dumidikit sa ating mga daliri at kamay. So ayan mga idol, gumamit po ako ng blade. So ayan, dahan-dahan sa pagbabaklas para di sumama yung mismong letra. Dito kasi ang pinakamahirap eh, ito yung pinaka uh, matagal na proseso, yung pagbabaklas ng sticker. So yung mismo kasing uh, kinat na letra, minsan sumasama yung mismong uh, uh, mismong uh, letter do sa mismong sticker. Kaya mm, talagang dapat mahaba yung pasensya mo para uh, hindi masira yung mismong kinat natin sa machine. So ito na mga idol, nabaklas po natin lahat. So ngayon ay gagamit po tayo ng Bodabon, yung mismong parang uh, plastic or tape na para dumikit naman yung mismong kinat natin sa machine. So didikit po natin to at ididikit naman natin ngayon sa mismong uh, likod ng hagdanan. So ayan, papakita ko sa inyo kung paano uh, magdikit sa mismong hagdanan. So ito na mga lods, so unahin natin yung mismong family. So ididikit na natin.
So, dahan-dahan lang din. So, kailangan ng konting punas. So, para dumikit at dapat madiin yung mismong punas natin para dumikit yung mismong sticker. So, dahan-dahan lang sa pagtatanggal ng mismong plastic. Baka kasi sumama yung mismong letra. So, sayang mismong gawa natin. So, ayan. Meron na tayong family. So, kabitan naman natin ang love. So, ayan. Punas lang ulit. So, same procedure lang din. So, dahan sa pagbabaklas para iwas sa uh, sama yung letra. So, next naman yung faith. So, ayan. Yan yung kailangan natin, faith. So, dahan din dahan din sa pagbabaklas, mga lods. So, ito naman hope. Kailangan, kailangan natin yung hope. So, ayan. Sinesentro ko muna, mga idol. Baka magalit si misis pag hindi ito sentro. Baka liko ang pagkakabit natin, magagalit po sa atin. So, ganyan. Dahan-dahan lang ulit, mga lods. Ayan. At ito, yung dream. So, ayan. Punas lang ulit. Ito. Konting uh, silip lang. Tingnan natin kung diretso. At babaklasin ulit natin. Para hindi magalit si misis. Ayan mo. Mukhang sumabit pa yung isa. Ayun, buti na lang. Hindi dumikit. So, ayun. Hindi sumama sa mismong plastic. So, ayan. Minano-mano ko na lang para hindi masira yung uh, letter M. Ayan. Ayan. Ayos. So, ito na yung pinakahuli. Happiness po. Ayan. Yan ang kailangan natin sa family. Yung happiness. Ayan. Dahan-dahan lang din sa pagkakatanggal. Baka, alam niyo naman, meron tayong nakabantay sa likod. Kailangan perfect yung mismong gawa natin. Yan. Mga lods, so tapos na yung mismong sticker natin. Yan po yung ginawa natin na sticker decal para sa hagdanan natin. So ano pa ginagawa nyo mga idol? Follow and share mga idol. Maraming salamat po. Bye everyone. God bless po mga lods.